Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magkakaroon po kami ng family reunion mamaya. Yun po ay sa side po ni Mama. Taon-taon po ay yun po ay dinadaos dito sa may court malapit po sa amin. At bali ang may padaos po ngayon na yun pong pinakang lolo po ni Mama. Yun po ay yung tatay nung akin pong lola na namayapa na po, si Nanay Nancy. Ay yun po, kami po i-attend kahit po wala na po si nanay at saka po si Lolo Panyo. Dahil ang pinakang mag-host na po ay yun pong mga anak na po ni Lolo Panyo o yung pong mga kapatid po ng aking lola. At mamaya po ay may mga kaunting palaro at ako po ay sasali din sa pagpapalaro. Ako po ay magpapalaro ng English Tagalog translation mga kadilag. At ako po ay papunta na ngayon sa poblasyon at bibili po ako ng kaunting papremyo. Nakabili na po ako ng pampapremyo mga kadilag. Bali, isang balde pong tinapay ang akin pong papapremyo. At si Chloe po ang kasama ko pagbili. <laughs> So, sino kaya ang maswerteng mananalo ng isang balding tinapay? Ito na po ang mga taga Masanga. All the way from Masanga, Barangay Kanaway. <laughs> Mga pinsan po at lolo't lola. Ayan po mga kadilag, kami po ay mga gayak na at papunta na po dun sa venue. Narito na po kami sa covered court po ng Pamplona. Bali dito po ang venue ng reunion. Ito na po si na Lola, Lolo, mga kapatid po ni Nanay Nancy. Kung si Nanay po ay nabubuhay pa, yun ay kaunahan dito. <laughs> Si Nanay Nancy.
Tuwang-tuwa pa siya eh. Siyang-siya kanina.
Oh. Inaantay laan po yung iba pang mga kamag-anakan at maya-maya po yung magsisimula na ang reunion.
Isang parte pala natin ito, anan eh. Wala pang lahat.
Ito po ay sa isang ano pa lang nagmula, sa isang kapatid ng mga Flora. <laughs> Kay Lolo Panyo pa lang po, hani na side.
Wala pa iba, madami pang lahat.
Opo. At dayon po si Tito Apay, naghahakot ng mga lamesa. Ayan, kasama na po si Talambo. <laughs> At by di po si Talambo, naka-outfit. Wow, naka-shoes. <laughs> Makipaglaro ka sa iyong mga pinsan, Bo. Ayan, narito na din po si Baby Tala. Nakikireyunion si Baby Tala. Gandang-ganda naman na yan. Naka-pink.
Oh.
Sa umattend mga kadilag, sa bagay, yung iba siguro bago pa lang po magdadatingan.
Ay, ngayon babaliktad na po natin kung sino pinakakaunti
Ang pinakamadami po sa amin.
ay panalo ng taga-tama.
Habang naghihintay po ay nagkaroon ng intermission per family. At yan, may nag-intermission na po sa family po ni Mama. Pinsan po niya, kumakanta na. Magaling kakanta.
We lock the door and turn the lights down low and put some music on the soft and slow.
Woo! Magaling palang kakanta iyon.
Abay, parang original.
Ang apo ni Tata Panyo.
Galing ng boses.
Magsisimula na po mga kadilag ang program. At yun po ay magsisimula sa panalangin.
Tanghali na po sa ating lahat. Atin po muna iduko ang ating mga ulo at tayo po ay hihingi ng blessing sa ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Dahil kami po ay iyong pinagkalooban ng magandang panahon. Pinagkalooban mo po kami na makarating ng maluwalhati at ligtas dito sa pagdarausan ng pagkikilala ng bawat pamilya. Nawa po, Panginoon, ay maging maayos at masaya ang aming pagkikilala sa bawat isa. At maging tumanim po sa aming puso na magmahalan. Yun po lang at maraming maraming salamat po. Sa pangalan ni Jesucristo ang aming Panginoon. Amen.
Amen.
Manatili po tayo nakatayo para po sa pag-awit ng Calabarzon. <laughs> Joke lang po. Sige po, pwede na po maupo. Graduation. <laughs> Okay?
Kain na na.
So, pwede na po tayong maupo.
So, bawat table po, mga kadilag, ay may kanya-kanyang dalang pagkain.
At sabay-sabay na kumain.
Bawat family. Ito po, luto po ng mga taga Masanga, tinuto o laing.
Okay.
Tapos ay, yan, may kanin.
Ay, ang mga bata, wag iyan. Ito na lang.
May dala din po kaming pakwan. Ito po galing sa bahay. Tapos po ay mayroong sinantol.
Taas po ang kamay ng ang kaya pong sinantol.
Meron din pong ginataang langka, mga kadilag.
Ah, yun.
Wow! Ano po ito, Lola Dory? Kalamay. Kalamay. Luto po nila Lola Dory.
Ito naman ang suman ah.
Wow! Kanino pong luto ito?
Ha? Mga tiya Nancy.
Kanino pong luto? Ah, wow! Tapos ay may dala din po silang suman.
At saka ito ano,
Macaroni salad. Meron din po dito kanin. Saka po ito naman po ay karne. Meron din pong kibit. Kagulo na po mga kadilag dahil kakain na. Kanya-kanya na pong kuha ng pagkain ng aking mga pinsang magaganda at pogi. Amin pong kulay ng damit ay mga pink. Si Mama lang naka-blue. Wow! <laughs> Ito po ay early gender reveal ni Ate Percieli dahil kulay pink at kulay blue. Lalaki, ah, lalaki.
Ay, nay, kakadilag.
Ito po ang aking magandang pinsan. <laughs>
Wow, ship naman.
Sa Ate Mian. Ayan po si Lola Dory, nagagahol na. Kapatid po ni Nanay.
Buksan ninyo ito diyan ah. Ha, at yan gusto kumain eh. Ah.
Sigurado po akong si Nanay ngayon ay nakangiti sa heaven. Wow, si Mama naman. Ang team bagets po dito ay nakain na. Kanya-kanya ng upo. Wow! Hoy! Kumuha na po ako ng pinggan at ako'y kakain na din.
Kanin.
Nakikita sa camera kung sino ang malalaking kumain. O, tita, joke lang.
Oh, ako ito pala. Wala pa akong nakukuha.
Oh! Oh! Ay!
Wala pa kumagawa. Walang almusal.
Kain ba kayo ng sexy?
Siksik. Hindi nag-aalmusal ay.
Siksik.
Paano?
Kain na. Nakain na din po sila, Lola. Salamat po sa inyo mga pinrepare na pagkain. Thank you po. Si Lolo Carding, nakain na din po. <laughs> Kahit wala po si Lolo Panyo, ay bay di po si Panyo ah. <laughs>
Ready ka lulo.
Kaya po si Panyo.
Lulo ang kuwan.
<laughs>
Anak ng bulos.
Ito po ang aking unang kinuha, kibit, dahil bihira po na yan dito sa amin.
Ibit din natin ito.
Sarap, tita.
Masarap. Ngayon lang ako nakatikim nitong kibit.
Ah, kibit. <laughs> Yun nga din ang aking target lakay. Tapos ay yung mga ginataan, sinantol at saka po tinuto. Kain po mga kadilag. Titikman ko po itong kibit.
Sarap. Hello. Wow, talambo. Tapos ka na?
Hello! Bakit mga
Sarap po ng kanin. Sarap po ng kain. Mara, sarap. Tapos na po akong kumain mga kadilag. Nagtali ako ng buhok at sobrang init. Narito na din po si Indong, kinuha ni Mama ng pagkain. Meron po ditong nilupak at saka kalamay. Ngayon naman po ay magpapakilala na ang bawat pamilya. Ito po ang first family na nagpakilala. Hi! Kaway-kaway po sa vlog. Katabi ko po ang aking pinsan na maganda. Habang kami naghihintay na magpakilala mga kadilag. So bawat family ay nagpapakilala para makilala din ng iba't ibang mga pinsan.
Magandang tanghali po sa lahat.
Katulad ni Ate Mian.
Ako nga po pala si Gerald Garin. Pagkakailang ay ngiti po sa isa pang camera, tayo po naka-video.
Lalaman po yung second family na nagpakilala.
Hi, kaway!
Sumunod po na family, family po ni Ate Daisy. Ayan, Lola Daisy.
Oh.
Ito naman po yung ikaapat na family. Ayan, na nagpakilala. <laughs> Nag-brown out po at habang inaayos po yung sound system ay may kinukuha daw po munang generator. Inaantay pa bago po magpatuloy yung pagpapakilala ulit. At naririto po si Lola Dory, ang kapatid po ni Nanay. Ayan. <laughs> Lola Dory, kung si Nanay naririto, eh, tiyak ay tuwang-tuwa din po. Ayun, Nanay.
Aba, oo naman.
Ay panigurado naman pong nakangiti ngayon sa langit. <laughs> At natutuwa tayo nagkasama-sama.
Saya-saya. Sama-sama.
Opo.
Ay, sabihin na, oh, meron sila ah.
<laughs> Nagkakasayahan. Si Lola Dory po ang parang Xerox copy ni Nanay. Alala na po, Lola Dory. Natawagan na po yung family po ni Lolo Panyo. Ayan, kami po ay magpapakilala na. Ang pinakamadami pong naka-attend. <laughs> Mga naka-pink.
Nagulat na ako.
Ang hapon po sa ating lahat, mga kapura, po ang panganay na anak ni Nancy at Renato Moises.
Ito po ay sa panganay na anak lang po ni Lolo Panyo, mga kadilag.
John Moises po, 56 years old.
<laughs> Okay, 1, 1, 2, 3, smile.
Ay, Rosas ba? Pinakamadami?
Woo!
O, pwede na po.
Ang iyong premyong lechon.
Ba, may premium lechon.
Mula pa rin po kay Sir Junior Francia.
Thank you po. So, yun daw pong pinakamarami ang mayroong premium lechon. Wow. Thank you po. Ayan, ito po yung lechon na binigay po ni Sir Jonar. Yan po ay premyo sa pinakamaraming family na naka-attend. <laughs> Si Lola Dore na po nagpapakilala.
Ang apo sa tuhod ay pawalo. Kaya apo sa tuhod at apong tunay ay nasa 40 plus. Kaya kami laging masipag na mag-asawa. Ito po yung aking asawa, pinakamagandang lalaki. Kaya hanggang ngayon, kahit matanda na, marami pa rin nakakagusto.
Wow. Kiss! Kiss! <laughs> Okay, what?
1, 2. O, ngiti po kayo, ngiti. Waki po ah.
Sa family po namin ay nagpapakilala pa rin.
Magandang araw po sa kamag-anak ko. Ako po si
Yan, kami po ang pinakamadami na nag-attend mula po dun kay Lola Dory hanggang dito ang upuan, mga kadilag. Isa pa pong kapatid ni Nanay, si Lolo Carding at ang kanya pong pamilya. Isa pa pong kapatid ni Nanay Nancy.
O kamay, ngiti. Ngiting mayroon kayong isang lechon.
<laughs> Isa pa po yung isa pang kapatid po ni Nanay Nancy. Picture po!
Okay, picture.
1, 2, 3.
Okay.
Ito po ang isa pang kapatid po ni Nanay Nancy.
Picture muna, picture.
Ayan, at sila naman po ang family po ni Lolo Rodel. Kapatid pa rin po ni Nanay Nancy.
Nasa Cavinti, Laguna.
Tapos na pong magpakilala ang family po ni Lolo Panyo. Ayan, natapos na din po ang lechon na maubos. <laughs> Natira na lang ay. <laughs> Oh. At si Mama po ay nagbabaak na ng pakwan. Pangtanggal init, Mama, hani. Pagkatapos po ng pagpapakilala mga kadilag ay nagpapalaro na po. Ayan, raffle po muna. At pwede po si Talambo. Anong kinakain mo? Lechon! Wow! <laughs> Nakain tatay ng lechon.
So, pag kayo ng atin po ang unang nabunot sa angkanan ng Sixto ay si, ang apelyido po niya ay Flora.
Raffle. Sino kaya ang unang mabubunot na maswerte?
Dalawa ang kanyang pangalan, dalawa. Andy Mark Flora. Sino yun? <laughs> Ay, bata, kanino anak ito?
Ay, bata! Wow!
Okay, Andy Mark, saan ka? Bunso, marunong ka na mag-igib.
<laughs>
Flora Clan, congratulations. Happy get together. From yours truly. Thank you po. Okay, pangalawa.
Siya nga, at sa totoo po napapanaw ako nalapit.
Re-ready ko na din po yung aking pampapremyo mga kadilag dahil mamaya ay magpapalaro na po tayo pagkatapos po ng raffle.
Herbal agad, herbal agad. Okay, so habang lumalapit po ay binabanggit natin na please follow the page of our pinsan, si Cadillac, YouTube, Leila June TV. So yung pong mga wala pang TV, ay siya po yung magpapapremyo ng TV. <laughs>
Magandang tanghali po ulit sa ating lahat. Tayo po muna ay maglaro. At ang bawat family po ay inaanyayahan ko na magkaroon ng isang representative. Yan po. At yun po mananalo sa aking pong palaro ay magkakamit ng isang balding tinapay. <laughs> Opo. Pag wala po lumapit ay sa atin na ang panalo. Pero mas maganda po yan. Mga pinsan ko. Okay. So, dito po lahat. Pila po tayo. Ating pong laro ay tinatawag na English-Tagalog Translation. Ang category po ay numbers. Ako po ay magbibigay muna ng example. So, halimbawa po, ang sinabi ko ay 72. Yun pong babasahan ko ng mic, ang sasabihin ay Tagalog word. Dahil English po yung sinabi ko, so yung pong Tagalog word na susunod ay 73 ang sasabihin. Ganun po. Madali lang po yung laro. Okay, trial, trial. <laughs> 37.
37.
<laughs> Dapat po yung Tagalog, Espanyol po yun. Oh, okay. Trial na naman yun. Sige. Pangalawang try. 53.
53.
Dapat may 50, dapat may 54. Yung sumunod na number po. Kunwari po, ang sinabi ko ay 53. Ang susunod pong sasabihin ay yung kasunod po ng 53 na Tagalog naman po. Ganun po. Okay. So, ano, game na po tayo? Game na? Oh. Sige po, game na po ito ha. May bilang po ha. Para ano po, mabilis. Okay, go. Siyam.
Siya? Ay.
Dapat ay 10. Okay, out na po si Matthew. Game na po yun. 37.
38. 39.
Out na po. Dapat po ay English ang kasunod.
Opo. English, Tagalog. Okay, tatatlo na lang po yung natitira ng mga players. 7.
8.
Out na po, dapat may 8. So sila na po ang natitira. Dadalawa na. Kayo po ay anak po nino, ate?
Apo po ng Alfredo Flora ng Presentacion Flora.
Sino po ang mga family ni ate?
Leslie Jean Flora.
Nasaan ang mga taga-cheer? Okay, game. 75.
74. Ay, 70.
So, ayan, nanalo po si ate. Siya po ay magkakamit ng isang balding tinapay. Ayan. Congrats po.
Meanwhile.
Ayan, at kumakanta po ulit yung aming pinsan. Galing kakanta.
She's back in his life, and it feels so right.
Woo! Magaling kakanta. Next, Ate Sheila! <laughs> Ate Sheila! <laughs> Magaling po palang kakanta yung aming mga pinsan.
Hoy, may multa!
So much nga.
Bawal kung hindi lalapit na ang kanan.
Pa. Oh, sundan mo na, Ate Sheila.
Ha? Pili na lang abi.
<laughs>
Ayan. Lalaki.
Raffle po ulit, mga kadilag.
Sino kaya ito? Flora Apelyido, taga-Masanga, dalawang pangalan. CIC, Ronnie Mark.
Sino kaya? Ronnie Mart, sino yun?
Nasaan po?
Ba, si Kuya Makmak.
Ronnie Mark. Lapit. Ay, yung bata? Ay, yung anak?
Ate Rose! Wow!
Okay, makikiagaw na din. Piso! Ayan, nakaagaw po ako ng
Ikaw ulit?
12 pesos.
Aba, wala na bang iba? Dalawa lang ikaw?
Pampaswerte daw po ito. Ba't may nagpapaagaw pa po?
Okay, may tanong na ako dito sa kakanta na to. Kung iyon ay ang talo ng Sixto, ano ang
May mga sumasayaw pong mga bata. <laughs> Naka ito yung mga TikTokerist. Pulding! Go Pulding! <laughs> Pulding, labanan mo! Pulding, labanan mo! Go, Pulding! Magaling!
Oh, gagaling naman.
<laughs>
Abo.
Oh, alis, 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 alis. Alis, alis. Alis. Alis, alis na kayo mga bebe. Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Kanan! <laughs> Naiwan. O, sige. Kaliwa! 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 Kanan! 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 Kaliwa! Kaliwa! Kanan! O, alis. O, na. Mapaka. Kaliwa! Pag hindi kayo tumalon, huwag kayo tatanggalin ko ay lahat dyan. Tumalon naman kayo, ha? Mabagal. Kanan! Kanan! Kaliwa! Kaliwa! Kanan! Kanan! Kaliwa! Kaliwa! Kanan! O, naiwan. O, sige.
Ayan, natalo na po ako.
100, dapat dalawa lang po ito.
<laughs> Mag-aalas 4 na po ng hapon at yun daw pong mga taga-Masanga ay maya-maya paangat na din. Bale sila po ay nagrent ng jeep. Tapos ay hinatid po dito, tapos balikan din lang po sila. Yun pong Masanga ay sitio sa Kanaway, sa Barangay Kanaway. Isa sa pinakadulo pong barangay sa General Nakar. At mga taga doon po yung mga kapatid ni nanay na iba.
Kaya kulay dito.
Naglalaro na lang po at siguro po yung matatapos na din maya-maya. Sana all panalo sa laro. <laughs> Lugi naman sa payat. Ako nahingal na. <laughs> Nag-give up na lang.
Sana all, nakadalawang kilong sibuyas. <laughs> Ah, papahingi masama-sama.
Letter T ang huli.
Yung pong mga kamag-anak namin na babiyahe pa ay sinusundo na po nung jeep na sasakyan po nila.
Scarlett Flora. Di mo pwede kumuha.
At narooroon po ah.
Pakibigay na lang kay Scarlett.
Paalis na po sila, sila Lolo. Sa susunod na lang po ulit. Bye-bye po. Salamat po. Ingat po kayo. Bye-bye. <laughs> Kadadating-dating aalis na. Kasama ka sa Kanaway. Ah, ingat po kayo, Lolo Carding. Bye-bye po. Ingat po. Ingat po. Bye-bye po. Ingat. <laughs> Bye-bye. Ingat po. <laughs> Bye din na po si Lola Dore. Ingat po kayo. <laughs> Ingat po, Lolo.
Ah, sige.
Oo. Sila po papunta na dun sa jeep na sasakyan. <laughs> Bye-bye! Ingat po! Bye-bye! <laughs> Punong-puno nga naman yung jeep.